Ayan.
Lalim na yan, Rol.
So,
Eh, kunti na ganun, no?
video to video.
O, di ba, di? Ah, video.
Ayan.
Video?
So, ito po tayo ngayon sa Bato Bato Hot Spring sa bayan po ng Narra.
Oh.
Ayan. Sa mga may sakit-sakit po dyan, sa mga gustong uh, gumaling, rheuma, arthritis, sakit sa balat, ayan.
May rheuma, arthritis. Oh, dito.
Dapat ito libre na mga entrance eh.
Dati, kanina, kanina ano eh, nang nagpipiyak ako ngayon, ano na eh.
Oh.
Tanggal na, ayos na.
Ang galing oh. Yan. Oh, yan po yung isa sa mga gumaling na dito.
Nawala. Kanina pilay pa. Kanina pilay pa.
Tapos, papaputi din. Kanina, itim-itim ko eh. Ngayon, puti na ako, oh.
Hmm. Kasi may baon siyang project. Yan.
Pampatangkad din kahapon, malit ako. Dahil hindi ko abot ngayon, oh.
Ayan. So dito po sa Bato-Bato, meron po silang pang-adult. Malalim po na banda dito. Meron din naman po silang ano uh, para dun sa mga ano mga pambata. Ayan. So sim simple lang po yung lugar. Pero ano, masarap.
Oh, pati no?
Ayan. Ito naman yan po yung para sa mga kids. May mga kasama po kayong mga bata. Ayan.
Ka na ba? Chico! Chico yan. Ah! Yan, may, may ice yan siya.
Oh, di ba? Hindi, yung mga bata ito kasi mayroon na din silang sariling place. Ayan. Ah, ayan pala yun dyan na. Dito pala, no?
Tita Kini!
Mainit yan dyan sa Tito Buto kay nag-asok-usok.
Tita! Tita Kini!
Ano? Marunong ikaw, marunong ikaw lumangoy? Ito pala siya yung source ng tubig, oh. Ayan. Marunong ikaw lumangoy? Ay, wow! Dapat ganyan. Doon sa gitna para malalim.
Hindi.
Hmm?
Dapat karira tayo, tara.
Bakit hindi?
Hindi ko kaya, wait lang.
Sayang kasi doon.
Ay, ito, lang mo sila, oh.
Oh, tama, tama sila gano'n, no? Yan. Tingnan si Boy, si Boy, marunong si Boy. Boy, wag kang lumipat dun sa kabila, Boy, ah. Malalim doon.
Winner! Kaya ko man yan.
Ayan. Wag daw, wag daw pumatong dyan, ah. Ayan. Oh, di ba? Relaxing po yung ano, lalo na pag umuulan-ulan tapos ma ano. Dito po kayo pumunta kasi ano, mura lang po yung entrance fee, twenty-five pesos lang. Tapos ito na. Diba? twenty-five pesos lang yung entrance.
twenty-five pesos?
Hmm, yan.
Ah, okay.
Yan, galing pa po yan sila sa bayan ng Roxas na dumayo pa po dito sa Narra para lang po matikman yung tubig dito. Kasi walang tubig na dito sa ano,
Tikman, hindi maliligo kami. Walang mainit na tubig sa Roxas. Wala po, holy water doon.
Ano ba yan?
Oh, di ba? Abot mo?
Wala nang pakarga.
Abot mo yan. Abot ka
Ay, huwag ka magpakarga. Mas malaki ka dyan.
Ako pa talaga nagkarga.
Abot mo yan. Eh, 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 bitaw mo.
Yung paa niya na.
Oh, di ba?
Yung paa niya nakagano sa bewang ni Daddy.
Abot eh.
Yung paa niya nakagano sa bewang. Sabi ko, paano to?
May tapon natin.
Gana, ab abot mo to dito, ang babaw-babaw.
Ba't ka nagaiyak?
Ayan, mainit po yung tubig. Tamang-tama po sa panahon na malamig tsaka umuulan-ulan. Nasa gilid lang po siya ng highway.
Amon pula kalong
<laughs> Ay, wow! Paano, pupunta po ako sa lakyan.
Lapit ko ba kay pa
Init kayo, init kayo, hindi.
Ay, wow. Dapat ang ano.
Tingnan natin yung gula na galitaw.
La. Oh!
Si Aaron, wala man na paano.
Okay ni.
Wala siya paano, buhay na sa stress.
Wala siya.
Buhay na sa stress siya.
Sa shampoo.
Nipis na niya, oh.
Ah?
Hindi, hindi, hindi pa sa amon. Ano ba?
Naubos?
Kita niyo na to.
Meaning, yung stress niya hindi pa ano.
May buhok pa imo ya. Ilaya wala na.
Hmm.
Mm.
Kita niyo?
Gamay, ah, may, ah, may ara pa? Malapit na.
Mas maganda po magpunta kayo na magpakalbo na rin kayo para ano, walang sabit.
Wala Wala gasto. Wala, wala siya, wala gasto shampoo.
Ayan. Wala kang gastos sa ano, shampoo.
Hindi, para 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 pareho daw.
Ayan.
Isa, dalawa, tatlo, apat
Lokso!
Ah, sarap.
na. Lokso!
Oh.
Lokso! Mabigat-bigat mo na, hindi ka na kaya.
Doon ka sa malayo kasi
Ayaw!
Huwag na ko si Boy.
bitaw, oh, bitaw na, baba ka na, baba ka na, baba.
Kung ikaw mapatay nga dangan kanakan, ilalabang nakaw, ilalabang nakaw sa mangululan. Ako ang babay nga may rasonable, sunado ako ron sa mga lalaki. Kung magatubangan isumpa-sumpa lagi, katalikod nga ni, katalikod nga ni, minobya gali.